Okay, good morning, mga idol, mga buddy. Tapos na namang naligo si Pau Pau, buddy. Buddy Pau Pau. Yan. Lahat chassis. Punas yan. Punas-punas dito sa ilog. Yan. Lahat ng rim. Marami pa namang tela. Eh, sakto. Washing-washing muna, mga idol. Yan, kakarga yung CCM. Sibog-sibog lang. Lahat sa kaul. Punas-punas lang eh. Para pumuti din si Buddy. Buddy Pau Pau natin. Punas-punas. Lahat yan, pati sa mudguard. Mudguard. Okay na. Okay na sa alright. Kana, kaya Paul. Hindi mudguard. Eh, ito palodo. Wala kayong panungkit sa taas, mga idol, oh. Kawawa na tong dambox. Bakbak na lahat ng pintura, mga idol. Yan, oh. Kalawang.